Nakakatuwa, mga katukad friends, kasi ito yung nakuha ko nung anong araw ba yun? Huwebes, April 17 ko pa ito nabingwit. At ngayon, akala ko kinain na nila. So inilagay pala, mga katukad friends, sa kanilang freezer. At ngayon, nung pinadala dito sa amin, ito pa pala. So natutuwa ako. Ito yung mga nahuli ko doon mismo sa Bato Island. Ayan guys, oh. Piprituhin ko ito, mga katukad friends. Hello guys, welcome to my Katukad Vlog Channel. Isang panibagong video na naman tayo ngayon sa araw na to. Ang gagawin kasi natin, mga katukad friends, ay magpiprito ako ng apat na isda. Ang nakakatuwa, mga katukad friends, ano, bigla akong nagulat nung aking nakita yung aking piprituhin. Ito yung aking nahuli nung <laughs> nakaraang linggo pa. Nakakatuwa nga guys kasi yung may-ari na kung saan eh, yung nag-invite sa amin ay nilagay pala ito sa freezer at yung nung ibinigay sa amin dalawang piraso na to, isinama na rin yung aking nahuli. So nahuli ko to guys nung ano, araw ito nung Huwebes eh. April 17 pa ito nahuli ko. So hindi pa naman siya sira guys kasi nga ano eh, naka-freezer, nakakatuwa naman. So maraming maraming salamat guys sa ano, sa inyong panonood at samahan niyo ako sa aking pagluluto. Ay napakasimple ng pagluluto na ito, magpiprito lang tayo guys. So ayan. So bali ano, kung di nga sana tayo nagkaroon ng konting problema doon sa araw na yon, hindi lamang itong makukuha ko sana. Kasi na-experience ko ulit yung mamingwit. Naramdaman ko ulit kung paano naman ulit mamingwit. Kung wala lang akong nararamdaman nung time na yun guys, eh, marami talaga sana tayo mahuhuli. Alam mo, siyempre, nandun na yun. Sa susunod, gagawin ko. Mas dadamihan ko pa yung aking huhulihin. Pero nga lamang, may dalawa yata akong lure na nasayang. So, kailangan na naman natin guys na bumili ng lure. Yun, basta sa susunod na pamimingwit ko, bali dadamihan na natin mga mahuli natin, saka malalaki na natin, malaki na yung huli natin guys. So sa ngayon kasi, magano lang tayo, magluluto tayo, magpiprito tayo. At yung mga nahuli ko guys, lalagyan natin ng asin. At naglalagay na rin ako guys ng ano, konting pampalasa.
At hindi ko maaaring kalimutan guys yung ano, pampatanggal ng langsa. Yung pamintang durog na durog. Yun ang aking nilalagay para mawala yung langsa guys. At ngayon, dito tayo magluluto ngayon sa ano, sa electric stove. At ito yung gagamitin ko dahil sa apat lang naman to guys. Bali sa maliit lang tayo magluluto. Tapos guys ito, sasaksak na natin. Yun na natin guys, hanapin natin yung ano, yung stir fry. 24 ito guys, bali ano, babaan natin. Kahit lang mga ano lang guys, mga 16 para uminit yung ano, uminit yung kawali na ating paglulutuan. <laughs> Lutaan. <laughs> Lutaan na sinabi ko guys. So yun, paglulutuan natin guys, maliit lang naman to. At kailangan din natin guys ng ano, ng ala! Wala nang mantika ma! So wala nang mantika guys, bibili kami. Bibili ko yung aking may bahay. Bibili ka mantika ma? Eh?
Ano ba sabihin sa vlog mo na wala kang mantika? Ano ba?
Ayoko na nga!
Masabi ko sa vlog mo.
Siyempre kailangan yun.
Ha?
Siyempre kailangan yun. Nakakabusit mag-vlog! Ariel, bili mo ako ng mantika. Mantika. Init. Bili ka ng mantika. Mga ano. Sa tabi, meron akong binili nung di ko naubos siya. Saan ba yun?
Wala na. Meron dyan sa ano.
Nako.
Ilang mantika, Dad?
Kung kasi sa dalawa yan, dalawa. Kung isa lang, isa lang. Apat lang naman ito eh.
Pinapabili tayo mga wire dito, ano?
Lalagyan ako guys ng mantika. Yan. Hindi ko alam kung magkano ang presyo nito, kung kunti lamang sa isang ano, sa isang plastic.
Hot wood.
Tingin ko hindi makakaluto ng apat na piraso guys. Dagdagan ko na rin guys ng kunti para sigurado tayo sa ano, hindi tayo pabalik-balik sa ating pagpiprito. At yung tira guys, pwede naman sa ibang mga lulutuin. So ayan nga guys, you know, painitin muna natin kasi mas masarap magluto at masarap kung magprito kung mainit na mainit yung mantika para ika nga hindi magdikit yung balat ng piniprito. So kalimitan kasi mga katukad friends pag ano, pag nagpiprito nung mga kaninunuan noon, ang mga palad inilalagay doon sa ano, sa tapat ng ano, ng kawali. Ayan, ginaganito siya para palatandaan kung pwede nang ilagay yung anumang mga ipiprito dito nararamdaman sa palad. So mainit pa lang siya, hindi pa siya gaanong naiinitan yung aking palad. So hindi pa natin pwede na ilagay yung mga prito, yung mga isda, yung ating mga ipiprito. Kahit na yung taas nito guys ng heat niya ay ano, 12. So kung mahal sana 16, pero hindi naman natin kailangan magmadali. Ayan, medyo ano na, medyo tumatalab na sa aking palad. Pero mas mainam guys na dagdagan na lang natin. At yun nga mga katukad friends, ano, sobrang init na. O sabi ko sa inyo eh, ayaw ninyo mainitan ang mukha nyo eh. <laughs> So ayan guys, bali ilagay na natin yung ating piprituhin. Prank lang yun, joke lang po sa inyo lahat yun. Peace!
Naalala ko yung yung lola ko dati pag nagpiprito, no. Kasi sa probinsya mga katukad friends, ang ginagamit dati yung ano eh, yung bao na ano na hawakan. So ang lola ko dati, ang ginagamit niya kamay. So dito lagi nakahawak sa may buntot. Sa buntot lagi nakahawak. Saka ilalagay ng ganyan. So ganyan siya mag-prito. Woo! Dahil sa kanina mga katukad friends, yung paglagay ko ng asin ay nasa ibabaw lang kanina. Ngayon, yung nasa ilalim naman, yan naman natin lalagyan. Para pag binaliktad natin mga katukad friends, may lasa yung laman niya. At maglalagay ako ng konting pampalasa. At habang kumukulo guys, nalagyan ko na ng paminta sa ibabaw. Pampalis ng langsa. Yan. Ang bango.
At habang tinititigan ko mga katukad friends yung aking niluluto, ano, ang isda na to ay pagkain pisikal. Mga ano mga buwang nakalipas na mga katukad friends, lagi kong naaalala na kumbaga tayo ay kumakain ng ano, pinapakain natin yung ating physical na katawan. Ako kasi bilang isang nakakakilala sa Panginoon, lagi kong iniisip na pakainin yung aking spiritual na espiritu para mapakain ng salita ng Diyos. Ito yung pagbabasa ng Bible. Eh, wala naman kaming Bible na Tagalog, mga katukad friends. So ang nangyari nga, bali talagang marunong ang Panginoon. Ngayong araw na to ay mayroong dumating sa amin na ano na tatlong Bible pa yung dumating dito na kung saan eh, kung kakailanganin namin dito sa gawain. So bali isa lang sana ang gusto ko guys, bali. Pero naging tatlo pa. So ipakikita ko sa inyo mga katukad friends. At yun mga katukad friends, yung ano, yung Bible. Hinahanap-hanap ko na siya sa buhay ko na makapagbasa ako ng salita ng Panginoon kasi ito yung nagbibigay sa akin inspirasyon at nagbibigay sa akin ng pag-asa. Ito yung nagbibigay sa akin ng lakas at pananampalataya sa buhay ko, sa aming pamilya. Sa Panginoon lamang kami nagtitiwala sa pamamagitan ng kanyang salita. Kaya matagal, taon guys, na hindi ako nakapagbasa ng Bible. So ngayon, meron na nakalagay dito sa ibabaw ng aming ref. Ayan. So makakapagbasa na rin ako mga katukad friends. So tama rin nga pala mga katukad friends na, ano, na magantay lang tayo kapag meron tayong mga gusto, magantay lang tayo. Sa tamang panahon, ibibigay ng Diyos. So ayan, pagbasa na rin ako. So balik tayo mga katukad friends sa aking niluluto. Tingin ko mga katukad friends, na luto na siya kasi yung kulo ng ano, mantika hindi na gaano malakas. Babalik rin na natin mga katukad friends. Wow! Sarap. Sabi ko guys, masarap. Pero di naman ako makakakain dahil nga sa ano, sa kamay ko. Luto na guys, oh. Woo!
Pag ganito guys ang ano, luto. Sa isang isda, maaari ka makapag-order ng dalawang kanin. Kayang-kaya na umubos ng dalawang platong kanin ang isang ganito. So bali apat yung lulutuin ko. Tatlo lang naman sila. Hindi naman gaano malakas yung dalawang babae kumain. Yung misis ko lang ang ano, maganang kumain ng isda. Masarap naman kasi guys ang ano, isda eh. Walang kolesterol. Sayang nga lamang guys dahil hindi ako makakakain. Nakakatakam lang guys. Kadalasan kaya mga katukad friends sa ano, sa probinsya, ang ulam ay mga ganito. Gulay, isda, yan. Ganun lang. Paminsan-minsan lang mga katukad friends sa loob ng isang ano, isang buwan, mayroong kumakatay ng baboy. Pero mostly ang inuulam, gulay. Tapos kapag masipag yung mga taga-probinsya at mayroong dagat, isda talaga. Ang sarap naman kaya guys na ano, na magluto ng ano, magluto ng prito kasi alam mo na ano eh, na ang maidudulot sa katawan mo ay kalusugan ba. Ayan. Sarap guys oh. Mga ilang minuto pa mamaya mga katukad friends ay ihahaon ko na kasi meron pang isang piraso na natitira. Ayan guys oh. Meron pang isa. Ayan. Natakpan pa ng ano, sandok. So meron pa ang isang natitira. Mamaya ay pritohin natin yan. Mga 2 minuto pa guys, luto na ito. Kasi may itim-itim na guys yung nasa ilalim. Yan.
Yung aking niluluto mga katukad friends ay isang lapu-lapu, isang snapper, at isang katambak, at isang lapu-lapu na kulay orange. Mas masarap mga katukad friends kung meron sanang ano, kung meron sana silang i-combine na ulam yung kangkong na pinakuluan lang o kaya yung talbos. Yun, masarap na kapares ng mga pritong ganito. Kaya kayo guys, kung gusto nyong mag-ulam ng mga ganito, ng mga isda, huwag niyong kalilimutan na ano, na magdagdag ng ano, ng gulay. Habang ngumunguya ka ng ano, ngumunguya ka ng prito, susundan mo na rin guys ng ano, ng mga gulay. Ipakukuluan mo lang ba? Masarap. Tapos sasawsaw mo rin sa ano, sa toyo na may kalamansi. Grabe, sarap guys. Pero sa ngayon, laway-laway muna tayo. Laway-laway muna ako guys. Takam-takam muna tayo. Kasi meron pa tayo pinapagaling. Isang kwento lang mga katukad friends, eh, no? Doon sa ano, sa pinunta namin sa ano, sa Polillo. Alam niyo mga katukad friends, nung ano, nung sumisid ako, nakakita ako ng ano, ng malalaking isda. Sayang nga lamang dahil sa ano, sa hindi ko naman talaga maikampay na maayos yung kamay ko. Pero kung wala talaga sana akong damage guys, ang sarap mga ano, mga manisid talaga. Sarap. Sarap manghuli ng mga isda doon sa ano, sa Polillo Island. Pero pasasaan ba? Pangako yan. Sabi ko nga doon sa aking vlog, pangako yan, babalikan ko yung ano, Polillo Island. Kasi talagang doon, marami tayong mahuhuling isda. Hindi lamang mga ganito, kundi mga baka may mga barakuda, talakito. Kasi may nakita guys ako doon ng mga talakito na ano, na Nanginginain ng maliliit na isda. So hindi ko naman pwedeng malapitan guys kasi nga nandun na ako sa ano. Nandun na ako guys sa may buhangin. So hindi na ako ano. Nasa buhangin na ako guys. At yung kasama ko na lang ang namimingwit. Di naman marunong guys yung si Marlon. Sabi ko nga sa kanya nandiyan sa tabi lang. Sayang nga lamang. So ayan guys, hanggang dito na lang muna ang video na to. At mayroon na namang tumutugtog. Bawal na naman yan. So ayan, tapos na guys. So eto na guys yung aking niluto. Yung tatlong piraso. At mayroon pa tayong ano, may isa pa na lulutuin. Bakit ganun?
Hindi naman kasi madugo yun. Pwede yan sa'yo.
Hindi.
Ang isdang bawal sa mga may sugat yung madugo.
Madugo yan. Lahat ng isda, bawal yan sa mga nasusugat.
Ayoko na lang kitang pulutin.
Hallelujah!
Tumalon pa, buhay. Lagyan mo ng tubig yun para lumabas. Walang sayo.
Hindi na malansa. Sabi mo, hindi malansa ngayon, malansa yan.
Isda pa din, pero hindi makaka...
So ayan guys, ano? Bali yung natitirang isang piraso, tumalon pa, buhay pa guys. Hindi, joke lang. So, nadulas na <laughs> ano ko guys. Hindi naman totoo yun. So, bali, natitira na lang yung isang lapu-lapu na kulay orange. Ayan. So, bali, mamaya, ano, kasi may naririnig akong kumakanta, tumutunog doon, baka mano tayo. Masita na naman tayo ni ano, ni YouTube. Ay, pusa naman talaga, oh. At yun nga mga tukat person, malapit nang maluto yung pangapat na isda. Sana hindi tayo masita ni YouTube doon sa tugtog sa labas. So luto na guys yung nasa ilalim at babalik rin na natin. Tama-tama lang guys yung dami ng ating nilagay na mantika. Sakto lang guys yung ano, yung pinabili ko na ano, mantika. Sarap oh. Di ba guys, napakaganda, di ba? Ang sarap tingnan. So pag halimbawa gusto mo nang kumain, may ganyan ka sa ano, sa pagkainan mo. Yung pinakalaman na to, tapos ganyanin mo 'yan, oh. Gaganito mo tapos talagay mo sa kanin. Sarap. Sarap guys.
Sa family, ano ata.
Oh, luto na guys. At patay na natin yung electric cooker. At ilagay na natin guys yung isa. Yan. Sarap. Ayan guys, oh.
Nanalo si Rio, marami ka na rin makakasama.
Ito na guys yung ating prinito na isda. At ito na rin guys yung ano. At ito na rin guys yung kanin. Hinanda ko na guys para sa kanila.
Ano naman? Kanya mga
At syempre guys, yung di natin makakalimutan syempre yung nagpapasarap lalo yung sausawan. Tuyo. Yan, tuyo yan, tuyo. So guys, hanggang dito na lamang ang video na to sa araw na to. At kahit na sa kabila ng ng mga araw na pinapalipas ko dahil sa pagpapagaling ko, kahit paano nakakatulong pa rin ako kahit paano dito sa aming bahay. At yun nga mga katukad pares, ano, yung aking bunso naglagay na ng tuyo. Tuyo, tuyo, tuyo pala. <laughs> Mga ulam eh.
Ha?
Bawal ako niyan eh. Wala akong ulam.
Survey lang yan ng Ready to talk?
I doubt we can save our homeland with a conversation. Interested in a reconciliation. Once a villain, always a villain. Twilight, Sunburst, would you accompany me?
So hey guys, hanggang dito na lamang ang video na to. At ako'y nagpapasalamat sa inyo ng lubos, sa inyong walang sawang magbibigay ng suporta sa ating channel. At hanggang sa muli mga katukad pa rin sa ating pagkikita. Pasensya na kung yun lang ang naging content ko ngayon kasi wala naman akong magagawa ngayon na lumabas. Kaya eto lang kung ano yung pwede ko maitulong sa bahay namin. Yun na lang gagawin ko para maipakita ko rin sa inyo guys na meron pa rin tayong magagawa sa pagbablog. Bye-bye!
Malaki ang tupad, eh. Malaki ang bayad, ₱2.
Bye-bye guys. Maraming maraming salamat. God bless you all. God bless the Philippines. Bye-bye po tayong lahat.
10 days lang naman yun.
Peace.